Ulan gihapon dol.
Ulan, laptos gyapon ta mga idol. Ulian na. Uli na ta, uli.
Round trip.
Round trip. <laughs> Round trip, Bilya.
Da, dapat ko
Nindot ta kanila papa ko eh. Idol! Walay freon.
Dan.
Giunsa ka ning Buslari ka ba? Nganong nahutdan ni?
Basing gisuyo.
Buslari, unsa di imong gidukdok ato di ay?
Pan lang.
So mga ka-idol, nami karon sa M's Air Condition Auto Parts and Services. Oh, gi-services si Mami Der sa iyang tarak-tarak. Kay nawala mong aircon. Ingon pa nila, gi-check na nila. Nawala, nahutdan og freon. Agoy, napakasakit. Murag simiipit kita ni nagini delilyaso ani using.
Nay leaking.
Nagiliking ani. Liki, liki yung bulsa ani ron. <laughs>
<laughs> Liki gyapon.
Liki gyapon. Ah.
Tawaran pag dextrose.
<laughs>
Para layo sa dehydrate ba?
Ma'am? Ay, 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 na. Di kasulod kay naay. Palunga daw. Naay putol.
Dol.
Naay putol.
Dol. <laughs>
Buslot ang bulsa. So mga kalodi, naagi putol sa tuang aircon.
Putol ang tube.
Putol ang tube. Tube sa ice cream.
Tube sa ice cream.
<laughs> Tamo ka ay. Hurot pag yung crayon.
Mama siya nahurot gid ang preyon kay namay putol.
Di. Atay may mo.
Kwartahan jud.
Resibo na yato ani. <laughs> So mga idol, naday ta sa E M S. Sila nagtrabaho. Nya abang-abang taon niya kung unsay resulta nila. Ah, bugnaw.
Mabugnaw ba ka na murag ice cream?
Sama sa bugnaw sa panahon ron. Kanang ka. <laughs> Oh, mo pictorial daw mi idol.
So mga ka-idol, mo ni siya ang para diri. Unya kay nabali man niya hang mga bolt, iya mo pugong ani, nag-ilis ta. Nag-ilis ta bag-o. Ah, pero si Busing dili ilisan og bag-o. Si Busing ra gyapon. Unya mo na yang damage gyud. Diri na hurot amo ang freon. Pila kang freon dire? Shout out na lang sa Ems. <laughs> Pila ba abalan mabala niyo niya.
Basta yan daw ilis na five hundred do kapin.
five twenty.
five twenty.
Ilan ang ginahinayag sulda? Oh. Shout out ta sa ato ang followers.
Shout out sa Surala Van ko.
Team Biyaheros.
Team Viajeros, shout out.
Shout out. Tara oh, Team Biyaheros.
Mami dear.
Ah, shout out tayo sa ato ang kaistorya diri sa Ems na kamulo pa man sila kaayo.
<laughs>
Siyempre, nagi na chikahan. <laughs> Thank you sa inyo. Mga idol, ato daw pandaron. Tanaw na to kung unsa kagahi ang Ems. <laughs> Gay gulo.
Gaheg.
<laughs>
Gahi pamulibang.
Ah, ah, be, panirado daw diya, be. Yes, shout out gyapon ta kay Boss Tata diya sa Valencia. Wala na daw tang imuhang pag-ayo, Boss Tata. Ah, kuan lang, natimingan lang gyud mi dire nga naputol ang tube. Naputol lang gyud. So kay dire man kita na naputlan, dire nakita. Dire kita payo. Balik kay pohon, Boss Tata. Saman, nag-ice-ice na o nagpags-pags?
Mami de. Mami de.
Neander na. Ah, neander na. Neon, nibugnaw na.
Ibugno. We? Ah, sabi ka bugnaw, murag inyong relasyon.
<laughs> Tanaw lang sa babaw, kay basin kapag nasa kabugnaw.
Bags ng langit.
<laughs>
<laughs> Open manggod.
Awa na, na, wala na tong pags dito. Ah, wala na eh. Oh.
Oh, gaba kay toko datong gano.
Bagong asimbel. Asimbel, bagong asimbol ni Buslari. Ah, sa M C I. <laughs> Kasi bula nila free ra daw ni. <laughs> So, bugnaw naman, bugnaw naman atong sulod, bugnaw na atong kalibutan. Ato ta sa bulsa. <laughs> Aman ta ni Matto. Aman ta mo.
Ato ta sa ink. <laughs> Dili ta sa ink. <laughs> Dugaya kay nang magbalanse oy.
two thousand one hundred sixty-seven kilometers.
Uy, wow. Pwede hangyo ang kuan dos to seven. <laughs>
Pwede ma'am sarado dos mil.
Ah?
two thousand sarado.
Wow! Nari hangyo sana all. Magbalik-balik niya.
<laughs> Nadaot, madaot na pod.
Pangalan sa resibo, ma'am?
Cardo Dalisay.
Mami dear. Aw, unsa man gyud?
Ano?
Unsa man gyud? <laughs> Kinsa man ginaw si Mami Dear Isa o si Cardo Dalisay?
Mami dear man na.
Aw. <laughs> Thank you. Gipahangyo gyud ay.
Ano?
Bayad busing na unsa? Ikaw mo'y busing sa kalibutan. <laughs> Mami Dear lang ko. <laughs> Ah, thank you so much, M Aircon. So, thank you so much. Ma'am, sir, unsa man?
Madam.
<laughs> Christian. Thank you so much, Christian, sa imuhang pag-purchase ato ang t-shirt nga Mami Dear.
Where's my t-shirt?
Ay, Nara. Ay, Hello Kitty. Nara.
Sana all.
Ah, thank you so much. Next time.
Next time, pag dumaan.
Ah, ah. <laughs> Thank you.
Thank you, ate.
Thank you.
Bossing, bayad na riya ay naglangay-langay. Atik-atik pa ka nga. Pahangyo na ka. <laughs> So, bye-bye mga idol.